Ang video na ito, mga kaubayan, ay ako po'y kakain na kasi kauwi ko lamang po. At ang ulamin ko po ay isang uri ng halamang gamot na ito po'y hindi natin pinapansin pero napakahalaga po ito. Kasi akala nila ay walang silbi po ito. Ito po yung ipil-ipil, mga kaubayan. Ito po, ipil-ipil. Ipil-ipil po ang aking ulamin. Itong ipil-ipil, mga kaubayan, ay napakabisa po ito sa mga anemic. Yung mga putlain, yung sa leukemia, yung mga namamagang katawan na pag ginanon mo po, makikita mo po, putlain po siya. Yung madalas kainin ng red blood cell, yung madalas kainin ng puting dugo, yung pulang dugo. Ito po ang may kakayahan na lumunas dyan, mga kababayan. Inuulam po namin ito. Bukod sa ulam na ay masarap pa pong gamot ito sa mga ganong karamdaman. Ganyan lamang po ang proseso ng paggawa namin yan, mga kababayan, no? Ang sawsawan ko po, toyo. Inuulam ko na po sa kanin. Ang sarap po. Gamot po ito, mga kababayan. Sa mga nabanggit ko, yung mga leukemia po, yung mga leukemia, yung mga anemic. Papatayin po nito, kukontrahin po nito, mga kababayan, yung madalas kumain ng puting dugo. Ay yung madalas kainin ng puting dugo, yung pulang dugo. Kaya nagiging anemic po tayo. Kaya nagiging putlain po tayo. Ganun po. Nung may sakit po ako, ganun, mga kaubayan, ganun po ang aking mga karamdaman. Ito lamang po ang nagpagaling sa problema ko sa dugo. Ito. Itong ipil-ipil, madalas po akong mag-ulam itong ipil-ipil, mga kaubayan. At hindi po masama sa katawan po itong ipil-ipil. Kasi itong ipil-ipil ay pwede mo rin pong lutuin ito. Nasa sayo yan, mga kaubayan. Pero sa akin po, pag linuto mo na itong ipil-ipil, namamatay na po yung bisa niya. Kaya inuulam po namin ng hilaw ito, mga kaubayan. Inuulam po namin ng hilaw to, ginaganito pa lang po namin yan.
Hindi na namin po linuluto ito, sinasawsaw lamang po namin sa toyo. Ganyan, no? Ito, toyo na may sili. Toyo po na may sili ang sawsawan ko, mga kaubayan. Kasi kaninang pauwi ako, nakita ko yung ipil-ipil napakarami. Hindi pinapansin, nasisira lamang po, mga kaubayan. Eh, ang ganda po na pampapula ng dugo yan. Yung mga putlain po, mga kaubayan, yung mga putlain. Meron tayong mga kaubayan na putlain po, yung anemic. Na pag tinapik mo pong ganyan, nakita mo, bumabakat po yung kwan, may problema po sa dugo yon. Ito lamang po, mga halamang gamot na ito, mga kaubayan, ang may kakayahan na lumunas sa mga ganong problema. Nakaramdaman, wala pong masama yan kung subukan ninyo kasi hindi naman po nakakalason yan. Tuwing makakita ko ng ipil-ipil na ganito, mga kaubayan, na yung talbos, magandang talbos, hinihintuan ko po yan. At kumukuha po ako. Kumukuha po ako at ginagamot ko po yung sarili ko. Ginagamot ko na yung sarili ko, may ulam pa ako. Katulad nito, mga kaubayan, no? Eksaktong ulamin ko na ito. Napakasarap, oh. May sili. Yung sawsawan ko, may sili. May sili, katalo na yan. Parang talbos ng kamote na yan. Yung iba po, nagiging maselan lamang po sa mga ganito. Na kumakain ng ganito, nagiging maselan po sila. Pero hindi po nila alam na napakalakas po, napakaganda po sa katawan. Kung may amoeba ka, maliban dyan, kung may amoeba ka, kung may mabulati ka, mapamatanda o bata, pag may bulati ka, lalong-lalo na yung mga may edad na, pag may amoeba ka, araw-arawin mong mag-ulam ng ganito, mga kaubayan. Dahil yung amoeba na yan, ang hirap patayin yan. Araw-arawin mong mag-ulam ng ganito, aywan ko lang kung hindi tanggal yung amoeba na yan.
Marami na kaming ginamot na amoeba, mga kababayan. Meron pa yung labasan ng dumi niya, gumaganong-ganon, no? <laughs> Kahit anong igamot niya, nandun pa rin. Pero pag kami pong nakachamba sa kanya, at tinanong namin kung talagang handa siyang kumain ng mga gulay, handa siyang maggamot ng sarili niya sa pamamagitan ng mga halamang gamot, pag sinabi niyang oo, 24 hours lang yan, yung amoeba mo na yan. 2 araw lamang yan, yung amoeba na yan, tanggal na yan, mga kababayan. Ganyan po kabisa ang mga halamang gamot. Kaya yung ibang kababayan natin <laughs> na nagsisilan-silan sa mga kwan, may karamdaman, tapos nagsisilan-silan sa mga halamang gamot, wala, mahirap po silang gumaling, mga kababayan, pag ganun. Pero yung hindi masiselan sa mga halamang gamot, one click lamang po yan, yung karamdaman na yan, ganyan po. Yan o, toyo. Toyo, may sili. Ang sarap, katalo na yan, mga kababayan. Busog na ako, nagagamot ko pang sarili ko. Ganyan po. Ganyan po ang benepisyo na nakukuha natin sa mga halamang gamot. May ulam ka na, ginagamot mo pang sarili mo. Kaya, tapusin ko muna ang pagkain ko, mga kababayan. Pinakita ko lamang po na hindi po nakakalason itong ipil-ipil. Gamot po ito. Ngayon, kung may nakain ako na hindi maganda, naipasok ako na hindi maganda sa loob ng aking katawan, may mga bakterya yan, tratrabahuhin po nito yan, mga kababayan. Gagamutin niya po yan. Kaya subukan ninyo, mga kababayan. Kaya hanggang dito na lang ang video na ito at marami pong salamat.